Bullet number 1. Cock. Good day mga ka-farmers, and welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. For today's video mga ka-farmers, ating i-flex itong laruan or hunting rifle, which is PCP .22 ammo with 3000 PSI tank, ang Phantom X PCP air gun. Hindi ko masyadong alam lahat ang specs mga ka-farmers. Hiniram ko lang to sa kapatid ko. And meron siyang 13 rounds magazine. Ayan. Ito. Napakaganda. So, retractable butt. Ayan, nare-retract. Ayan. Meron to siyang bipod pero hindi lang nilagay ng kapatid ko kasi mas mabigat kasi siya kung merong bipod. So, titest natin. Ayan. Ayan. Ito rin yung harap ng okay, wait lang. Ayan. So, makita, ayan o. Ayan. Ayan yung harap ng scope niya. So, hindi ko alam yung saktong sukat ng scope. Kung gaano to kahaba. Wait lang. Wala, hindi ko kwan mga ka-farmers. Ayan. So, ititest natin kung accurate ba. So, andun yung target. Kita ko sa inyo. So, ayan yung target mga ka-farmers, yung papel. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan yung target natin. Pasensya na mga ka-farmers ha. Hindi ko mapapakita sabay yung target tsaka yung baril dahil isa lang yung cellphone natin. So, mamaya pagtapos natin iputok yung 13 rounds, pupuntahan natin yung target kung ilan ba yung tumama o kung tumatama ba tayo. So, ayun mga ka-farmers, simulan na natin. I-set up ko lang yung camera para mas makita nyo. Yung cocking mechanism niya mga ka-farmers, andito sa side. So, yung cocking mechanism niya. Ayan. Pull mo lang yung lever. Tapos insert mo tong magazine. Oh. Ayan. Dito sa side. Ayan ito yung cocking lever niya. Ayan. Mo lang. Tapos ito, lagay mo lang siya dito.
Okay. Yan. Pag nag-click, yan. So, loaded na. Meron ng may bala na. Ito naman yung safety. Safety off, safety on, safety off. So, test fire natin mga ka-farmers. So, bago tayo pumutok mga ka-farmers, hindi ako expert sa barel. So, titest lang natin. Di ko alam kung tatama ba tayo. So, bullet number 1. Cock. So, ang kagandahan nito mga ka-farmers sa PCP ay meron siyang sariling bomba. Meron siyang pump. Yun nga lang, kapag manual pump yung gamit mo, medyo nakakangalay din. Mas maganda yung electric pump. Yun nga lang, medyo pricey. Mas mahal kasi ang mga PCP mga ka-farmers kumpara mo sa mga CO2 or yung brick barrel. Medyo mas pricey kasi ang PCP. Yun nga lang kasi mas maganda, mas malakas, and syempre mas convenient pag lalo na pag nasa bundok ka. Kasi dala mo lang yung pump. Pag naubusan ng hangin, mabilis mo lang marirefill yung hangin. Aside from, di tulad ng mga CO2 mga ka-farmers, kapag naubos yung laman ng tangke at wala ka pang natatamaan or nahahunt, wala na. Kailangan mo nang umuwi, magpa-refill ka ulit ng tangke. Ito nga palang sabi ng kapatid ko, pag puno yung 3,000 PSI, nasa settings niya is kaya niyang pumutok from 80 to 110 bullets. PCPA ammo. Ang pangalan ng or brand ng pellet niya is Astro, made in Philippines. Yun ang sabi ng kapatid ko. And natest niya na rin yung ilang mga brand ng bala tulad ng Gamo, ng mga Pero sabi niya kasi mas maganda yung quality ng Astro. Ayan. Ang bala nito ay 0.22. Merong 177, 0.22, and 0.35 yata meron din. So, yun nga lang talaga mga ka-farmers, medyo mas pricey ang mga PCP. Meron dito, ang alam ko kay GP Garcia ng, ewan ko, Pampanga or Bulacan yon mga ka-farmers. Napapanood ko lang din naman sa YouTube na. Ang pinakamura niyang PCP, ang alam ko is nasa 25 to 20 to 30,000. Depende yon sa brand. Mga manlapat yan yung mga gamit niya mga ka-farmers eh. Ayan. Pero ito is Phantom X. Actually, hindi Phantom X talaga to. Nagpalit na siya ng body. Yung original na nakakabit dito is tinanggal niya. So, nagpalit na siya. Parang accessories na to. Ayan. Kasi mas magaan ito compare doon sa original. Hindi ko alam yung pangalan ng unang, yung original na name nito eh. Pero, pasensya na, hindi ko may disclose yung price kasi yung kapatid ko mismo ayaw rin sabihin sa akin. So, pag hindi niya ayaw niyang sabihin, alam na. Medyo pricey mga ka-farmers na. Ayan. Tuloy tayo. Tsaka ang kagandahan kasi nito mga ka-farmers, pag may magazine, cock, shoot, cock, shoot, cock, shoot. Hindi ka na yung magkakak ka, tapos reload isa-isa. So, yung position mo, lalo na pag nasa hunting mode ka or nag-hunting ka, o nakadapa ka na, tapos isang putok kasa, karga ng bala, isang putok kasa, yung position mo, pwedeng mas makita ng mga hinahunt mo, mas mabilis nilang madetect kasi mas maraming movement yung nagagawa. Hindi tulad ng mga ganito, pag nakaposition ka, cock, shoot, cock, shoot, ganun lang yung kwan mo, yung gagawin mo. So yung position mo and yung tamang position pati ng katawan, hindi nababago. Ayan. So continue tayo mga ka-farmers. And kung kita nyo mga ka-farmers, yung target natin, punit na. Pasensya, mamaya pakita natin mga ka-farmers.
Kung ilan pa yung rounds. Ilang rounds pa ba tayo? So, 5 rounds. Meron pa tayong 5 rounds mga ka-farmers. Ah, punit na. Punit na yung target natin mga ka-farmers. At pala, karton. Last round tayo mga ka-farmers. Tapos titingnan na natin yung target natin. So, tara mga ka-farmers, ito yung target natin. Hindi na natin mabilang kung so ito yung target natin. Punit-punit. Ayan. So ito yung result. Yan. So napakalakas mga ka-farmers, no? Wasak-wasak yung target natin. Dapat pala karton yung nilagay ko. So ang distance niya dito yung doon tayo nanggaling. Ayan. Ayan. So siguro nasa 25 meters. Ayan. Estimated more or less yung distance natin mga ka-farmers. Ayan. So accurate naman, maganda naman yung tama niya mga ka-farmers. Okay, so ayun lang mga ka-farmers, sana nagustuhan nyo yung video ito at kung bago ka pa lang dito sa ating channel, wag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. Siya nga pala mga ka-farmers, gumagawa ako ng video ngayon tungkol sa paggawa ng balot. So meron tayong nakasalang doon, meron na akong initial video.
So, hintayin ko na lang na mag 16 days yung balot bago ko i-post yung video. So, ongoing yung paggawa ko ng video dun sa paggawa natin ng balot mga ka-farmers. So, ayun lang. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Ingat tayo mga ka-farmers. Salamat sa panonood.